Taiwanese tour guide nag-iwan ng masamang tip sa isang hotel. Isang Taiwanese tour guide ang nag-check-in sa hotel sa Taitung, Taiwan kasama ang isang kaibigan at ang kanyang aso. Pinakita niya sa hotel ang kanyang tour guide license at humingi ng discount. Binigyan naman siya ng forty percent discount ng hotel. Matapos niya mag-check-out kinabukasan, nagulat ang housekeeping ng hotel dahil nag-iwan ang tour guide ng tae sa gitna ng kama. Baka yata hindi siya nakontento sa discount? Tinapon ng hotel ang kama at bedsheets at sinigurado nilang wala nang mabahong amoy ang kwarto bago nila ito muling pinaupa sa ibang customer. Hiniling ng hotel na sabihan sila ng mga turista sa counter kung hindi sila natuwa sa serbisyo, imbis na maglabas ng sama ng loob sa mga kwarto.